Mic. So mga boss, oh. Yan, oh. Ganda yung resize natin na. Yan. So tumatama lang yan mga boss, oh. Yan, mga boss, zero. Eh, kita mo igo ay. <laughs> So, yan. Magandang araw sa inyo mga boss. Bale ngayon, ito may ni-repair kami mga boss, oh. Para repair lang namin yung itong ano namin mga boss, yan oh, side cam. So temporary lang muna to para may pakita lang tayo na record sa inyo mga boss. So ito mga boss yung order natin sa kaibigan natin mga boss, oh. Yan oh. So ano to mga boss, yung pilit natin na Astro. Astro to mga boss na 18 grain. Bale manipis na skirt to mga boss kasi yung una natin na in-order nung nakaraan na may binigay sa atin na sombrero, bale makapal yung skirt nun. Medyo ano sa unit natin yan, oh, medyo masikip. So gumawa tayo ng bagong resizer. So ito mga boss, try natin. Order ulit tayo pero manipis yung skirt. So tingnan natin kung okay lang yung size niya, kung makaabot 5.52. Pero kung kulang, kung sobra pa rin, so resize natin ulit. So yan mga boss, bubuksan natin. Maganda yung ano ni isang kaibigan natin padala. Yan. Ano siya? Tawag nito. Yung skirt niya. Okay, Mike. Halimbawa kung ano yung skirt niya kakapal. Kasi sabi niya ano to eh, manipis lang. Manipis yung skirt, so sabi ko sige okay. Pero try lang natin. Yan, mga boss, oh. So ito mga boss, buksan natin yung isa lang. Kung okay. Yan mga boss, oh. So pakita ko lang sa inyo mga boss, ha. Yan mga boss. Yan. So manipis yung skirt niya mga boss. Tama amigo para linaw sa. So mga boss, oh. So okay lang yung ano niya, manipis yung skirt niya mga boss. Yan. So try natin sa unit mga boss, ha. Okay. Diri ka, sabi ako. Di.
Good. No. So ayan mga boss, try natin kung magbabawas pa tayo. So ayan mga boss, oh. Bali, sakto lang mga boss. So may sobra lang na konti, yan oh mga boss. So okay lang, pwede siya na gamitin. Pwede rin siya gamitin yan oh. Yan. So may sobra lang siya konti. So magre-resize pa rin tayo mga boss. Pero konting resize na lang. So doon pa rin natin gagamitin sa ginawa natin na resizer. So yan mga boss, bali ano natin. Uy lang. Kung okay lang yung size niya. Yan mga boss, oh, maganda yung ano natin mga boss paglabas. Yan mga boss, oh, malambot lang yung pag ano natin kasi maliit lang yung ano lang, manipis lang yung skirt niya. Yan mga boss, ganda oh. Yan.
Tawag Mike.
So ayan mga boss, bale ito yung resizer natin na ginagamit. Bale 5.52 lang ito mga boss. Palapit dito Mike. I-zoom ano lang. Yan mga boss, oh, 5.52. Yan. So konting ano lang yan mga boss kasi manipis yung skirt niya. Yan. So target natin is nasa 30 yards lang yan mga boss. So yan mga boss, bale testing namin kung okay yung pellet natin. Yan oh. Maganda yung resize natin ha. Yan. So tumatama lang yan mga boss oh. Yan. So tari Meg. So zero muna natin mga boss yung zero to na Meg. Oh. So, yan mga boss, zero. So testing. Muna sa back ko. Up, layo is. <laughs> Uy ko na kaigo ba? Una nga tiro. Cool. Isa. Sakit. <laughs> So, maganda yung tama ng nipis ang skirt mga boss.
Bulos ba? Medyo dulaong gali ang kwan. Posporo sa iya nga itom.
Yes.
Sa dulaong kay sa. Mga tingan-tingan na da ba?
<laughs> Be.
Okay, kag anting-anting niya, Meg.
Ubusan ko lang ng tatlo, ah. Wala na. Linain ang igo niya. Tula sa. Ay, mga boss, bali sa kaibigan ko na ito, mga boss. Dako na ng buo. Ara pa. Sa nagpaso yan, mga boss, oh, 30 yards yung Gusto mo, Meg, piyak.
Ha?
Piyak gyapon. Hatag kay dakuan mo gid.
Ay, sobra to 5 rounds, oh. Anting-antingan na.
<laughs> Ayawan ti ka na eh. Ganit-ganit ang kontra ba? Tubig, Meg. Tubig na, babaw. Sige. Tuo mo. Ha. Ara.
Hindi ko na makita ang kuan.
Hatag ka gamay nga windage, Meg.
Ara, Meg.
Buto mo na, guro. Sige. Ito na. Kahoy ang naigo.
Ha?
Ang iya nga tapi.
Tapi.
Ito, ugro ang igo ay. Sige lang. Oh, dula man.
Igo to.
Uwe. <laughs> Daw rambing ang duwa.
Ha?
Duwa ang naglagsik, Meg.
Isa lang to.
Ha?
Isa lang. Nahulog guro to isa.
Ha?
Nahulog.
Be?
Wala na. Napuntuan na sa Meg.
Eh? So yan, mga boss, bale ang target namin is mga ano lang, mga boss, mga 30 yards. So testing tayo. Okay, mga boss, 30 yards. Bale yung ano natin is niresize natin sa resizer natin, mga boss. So ito yung resizer natin, ano lang, 5 point, mga boss, oh, 5 point, ano lang, 5.52. Ayan. Uy, damo ra gali ni, Meg. Way gid to bala. Walang bala, mga boss. Ulit.
Isa. Oh, duduwa man ang naigo. Meg, daw rambing ako. Jesus. Slick. So, testing natin kung maganda yung tama ng itong pellet, mga boss. Malayo, haw. Wah. Recoil. Nabilin pa to. Baba-baba ko gamay, Mike. Dalom nang igo niya karon. Na, na, na. <laughs> Oh, igo ang kahoy. <laughs> Ukab na. Dalom-dalom ka gamay, Mike. Kay 1 mil dot dalom.
1 mil dot?
Nan. Oh.
Amo na sa?
Di ba, ay pabutang mo sa tuo gamay ang kuret? Amo na. Sige, testing ba. Gamay lang, guys. Na, igo? Na, te, bye.
Isa pa.
Te. Nagligad, nakaigo ta, isa ra gid to ba? Baba-baba ka, Mike, kay ubos nang igo niya mo. Tuo, tuo gamay. To, taktak man liwat. Way na, ubos gid. Way na, way bilan?
Wala.
Sige, Mike, Mike. Wala na? Dito sa gabi na. Te, kita mo igo ay. <laughs> Grupo, ah. Tapos, ara, Meg. Ara, Meg. Ara na, Meg. Ay pa. Dali na to lang to. Taan lang.
Ah? <laughs> Ikot niya ako.
Klaro, klaro.
So ito mga boss, yung last natin na order. Yan. Sa Astro. So manipis lang yung skirt. So importante mga boss kung dapat i-resize nyo. Yan mga boss, oh, na-resize sa 5.52 na ano, tamang sukat lang. Yan, na-resize yan mga boss. Para mas maganda yung tama. Kasi yung ano natin, itong panumpit natin is nasa 5.52 lang ito mga boss eh. Yan mga boss, so thank you ulit sa panonood nyo. Ingat sa inyo lagi. At sa inyo luck.